O, another budgeting tips. Kasi di ba normally tayong mga nanay yung nagbabudget. So, ang hirap mag-isip ng uulamin every day. So, para mas makatipid, ang gawin nyo, uh, mag, ano na kayo, uh, maglagay na kayo ng menu ng one to fifteen days or one to ten. So, kami, ito laging ginagawa ko. Every fifteen days, namimili na kami ng food for fifteen days or kasi may sumusobra pa eh. Pero ang ginagawa ko is nakalagay na yung putahe para hindi pare-pareho. Kasi di ba ang hirap mag-isip ng putahe araw-araw. Kaya ang ginagawa namin, katulad ngayon, ang ulam namin ngayong tanghali, eh niluto ko na. Uh, sisig at saka yung, ano ba tawag niyan? Chicken strip. Pero pag nagluluto kasi ako, pinaparamihan na namin. Halimbawa, dalawang kilo. Tapos, niluluto na, nilalagay na lang sa fridge. Oo, sa fridge kasi di ba nagyayelo siya. So, para hindi masira agad, ipipridge namin. Ganyan. Ang hirap din, ang mahirap kasing magluto, di ba, araw-araw. So, ang ginagawa ko, ayan, katulad nito, dalawang kilo to three kilos. Tapos, pero syempre hindi isang lutuan yan, ha. Ang gagawin lang namin eh, para maiba. Halimbawa ngayon, buka, ngayon ay, mamaya, uh, bukas ay hipon with kalabasa. So, yun talaga ang nakalagay sa menu namin. Bibili na kami ng halagang five hundred. Tapos, kukuha lang kami ng halagang one hundred. Gagawin namin um, hipon with kalabasa. Then, the rest is pang sinigang kasi paborito ni Baste yan. So, ganun ang ginagawa namin. Magagawa kami ng menu ng one to fifteen days. Then, paggabi, dadamihan na namin yung iluluto namin. Kasi pag sa tanghali, yung mga bata dun ko na pinapakain. Tapos, sa gabi, magluluto ulit. Then, sa umaga, magluluto ako ng panibago. So, ang gagawin nyo lang, mag-set kayo ng goal na kung ano ang uulamin nyo. Minsan, iniiba-iba ko. Katulad nito, di ba, mura ang tilapia ngayon. Ang gagawin ko, pwede ko siya gawin na sarsyado. O kaya naman, ah, gagawin kong ano ba yung pwedeng luto dun. Basta ganun. Tapos, halimbawa, ito, manok. Mga, bibili ako ng five hundred. Ang ginagawa ko, uh, halimbawa, um, yung manok, ilalagay ko is five hundred or seven hundred. Tapos, talagang mag-i-stick ako dun sa budget na kailangan lang namin kasi maliliit pa naman yung mga bata, hindi pa sila ganun kalaking kumain. Eh, kami naman ni, ng asawa ko is, okay lang naman kasi may, pag may sumusobra, ang dami pa nga leftover, tapos kinabukasan yun ang gagawin namin. So, tip ko lang, mag-impok na kayo, pagkasahod nyo ng thirty, um, maggawa kayo ng, mag-set kayo ng goal kung anong uulamin nyo. Although, ito lang yung binili namin ng kahapon. Kasi may rami pang stock na nakalagay sa, sa freezer. O, diba? Maniwala kayo sa hindi, aabot siya ng pang fifteen days. Kasi, maramihan na yung binibili namin.
Ayan. Mas nakakatipid. Maniwala kayo, subukan nyo, mas nakakatipid kayo. Ah, gumagawa kasi ako ng chicken strip. Paborito kasi ng anak ko yan. Diba, marami pang naiipon dun sa kanyang, sa balat or sa breast ng ano, sa breast ng manok. Ginagawa ko, pinangmumunggo namin yun. O, diba? E di another menu na naman yun. Pero ang gagawin mo kasi, halimbawa, nagmunggo ka ng ano, basta sa isang kinsenas, isang beses ka lang dapat magmumunggo. Kaya nga mas okay na nakas, may goal ka na, or may room ka talagang nakasulat na ang ulam is one, itong one to fifteen, then ito yung pang-umaga, pang-agahan, pang-tanghalian, para hindi pa ulit-ulit at believe me, mas nakakatipid. Tapos isa pa, kapag lalabas, <laughs> huwag na huwag kayong magdadala ng pera kahit maghingi pa yung anak mo. Sabihin mo wala. Oh. So, ganun ako lagi, hindi na ako nagdadala. Kasi nga, bumibili na kami ng monthly. Ay, hindi monthly, ng weekly. Swerte mo pag umabot ng kinsenas. Pero yun yung ginagawa ko talaga. Bumibili ako ng, ng stock na pang isang kinsenas. Tapos, sasabihin ko, o baon nyo yan ha. Pag naubos nyo, hindi na tayo bibili. Tinuturuan ko kasi, ang bata, di ba, nguya ng nguya yan.